Wala silang pakialam sa'yo. Marami silang pinagkakaabalahan, hindi lang ikaw. Isang beses meron akong nasabing awkward sa isang group chat. Pagkatapos nun, hindi ako mapakali. Iniisip ko palagi na, naku, baka pinag-uusapan na nila ako. Pero pagtagal, na-realize ko, hindi naman nila pinapansin. Habang natatakot ako sa iisipin at sasabihin ng iba, sarili ko lang pala yung tinatakot ko. So kung nai-experience mo ang katulad ng ganito, ito lang mapapayo ko. Maging mabait ka sa sarili mo. Hindi ka pinanganak para isipin ang sasabihin ng iba. Wala naman talagang perfect na tao. Kaya ngayon, pinipili ko na lang maging mabait at maintindihin sa ibang tao. Kasi yun din ang gusto kong maramdaman sa sarili ko. Malay ko ba, baka sila takot ding mahusgahan. Huwag ka mag-alala, hindi ikaw ang sentro ng mundo. Hindi rin ako, hindi rin sila. Huwag mo nang pahirapan yung sarili mo sa mga bagay na hindi naman big deal gaya ng inaakala mo. Stop thinking that everyone is watching you. They are too busy wondering what others think of them.